Hello mga mamis, may message nga sa akin si Kyle kaya naman ito tinatawagan ko nga talaga siya. Gusto kasi talagang mag-try out ni Kyle sa school nila pero hindi badminton.
Siya. Kasi
Kasi nga matik ay pasok na nga siya doon. May iba't iba pa nga talaga siyang gustong salihan pero sabi nga namin ay wag na muna.
alam
Alam niyo ba na gusto nga din talaga niyang mag-track and field pero hindi talaga namin siya pinayagan.
pero
Isa pa, sabi nga din ng advisor niya ay dapat isa nga lang yung sport.
isa
Baka daw kasi mamaya ay mahirapan nga si Kyle. Sa sobrang active nga ni Kyle, eh sumusobra na nga, Diyos ko po.
Kyle. Matagal
Tagal-tagal ko nga din talaga siyang kausap dito dahil wala pa nga daw silang klase kaya nasagot niya yung tawag ko at nakapag-message nga siya sa akin.
buti
Buti na nga lang at tinawagan ko si Kyle at kinonfirm ko na nga muna.
na
Kaya naman hindi nga ako agad pumunta sa school nila.
mag
Magla-lunch na nga sila Kyle kaya naman pumunta na nga ako sa school nila.
a
Abay dito na nga lang talaga ako sa highway dumaan. Paano ba naman kasi sobrang traffic nga talaga sa may bayan.
late to
Na din kasi talaga ako neto. Dala ko na nga din yung pinapadala sa akin ni Kyle dahil may tatry outan nga daw siya. Nung kinahaponan naman, sinundo na nga namin si Kyle at kasama nga namin dito si Stanley It.
na kasama
Kasama ko nga pala yung daddy niya ditong sumundo.
do
Gaaral na nga din pala si Stanley It ng Kinder one. Dahil kapag nakikita niya nga yung Kuya Kyle niya na wala sa bahay, eh gusto niya nga rin talagang pumunta sa school.
dahil sobrang
Sobrang enjoy na enjoy nga yan dito sa school ng Kuya Kyle niya.
niya
Ano ba naman kasi napakadami talaga niyang bata na nakikita dito.
to
Sobrang luwang din kasi talaga dito ng oval ni Kyle kaya naman ayan, takbo talaga siya ng takbo. Nung araw nga talaga nito ay Friday.
nung
Tuwing Friday and Saturday kasi nagte-training tapos sabay queuing na nga talaga si Kyle.
day
Hindi nga din kasi talaga nabasa kagad ni Kyle yung phone niya.
Kyle niya
Dahil galing pa nga talaga kaming Villa Court niyan kaya naman talagang masyado ngang na-late si Kyle.
Kyle
Diners din kasi sila ng mga araw na to kaya naman ito konti na nga lang talaga yung tinraining niya pero okay lang naman daw.
iniwan
Iniwan na nga muna namin dito si Kyle.
Kyle
Tapos ginawa nga ng daddy ni Kyle yung motor dito ni tatay dahil lumuwas nga si tatay at nakisuyo nga sa kanya. Wala nga siyang katulong kaya naman sabi ko nga ay tutulungan ko siya dahil nakikita ko talagang nahihirapan siya.
wala siya
Tapos sinundo ko nga si Kyle sa school nila at diniretso ko nga dito dahil gusto nga daw niyang mag-queuing. May schedule na nga talaga yang si Kyle at hindi na rin talaga siya araw-araw naglalaro.
may dahil
Dahil napapagod na nga din siya kahit hindi niya sa amin sabihin eh nakikita ko naman sa kanya.
niya
Pero pag usapang badminton yan kahit napapagod yan ay nawawala talaga yung pagod niya.
hinahanap
Hanap-hanap na nga daw kasi talaga ng katawan niya yung araw-araw talaga siyang naglalaro ng badminton. Kaya kapag may pasok nga tapos kapag tapos ng tutor niya ay sumasaglit nga kami dito kahit isang laro nga lang ay okay lang sa kanya.
kaya basta
Basta yung makapaglaro nga lang daw siya.
nag
Nagulat nga ako pagdating ko nga dito sa room nila Kyle, abay bigla nga talaga akong sinalubong at buti na nga lang talaga. Hindi ako na out of balance dito.
hindi
Paano ba naman kasi bigla ngang Nagpabuhat sa akin dito si Kyle.
bigla Nasa
Sa mood, paano ba naman kasi tignan nyo kung ano yung ginagawa sa akin, binubuhat ako eh akala naman niya ay kaya niya ako, Diyos ko.
po.
Tapos nakita ko nga na may malaki na namang panyo dito si Kyle at nagpapatulong nga siya dito sa classmates niya, Diyos ko po.
Po.
Lalaro lang daw naman niya to at wala naman daw siyang natatamaan.
An.
Tumutulong nga kay Kyle ay nauna na ngang gumawa, Diyos ko po.
Po.
Dami nga din talaga ang pinapauso ng mga batang to dito sa school nila.
La.
Mukuha nga daw siya dito ng chalk pero coins nga yung nakuha niya at ang swerte pa nga daw niya.
Yun.
Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!